Happy second birthday sa baby namin na si Shane Adriel.
Wala na kaming iba pang wish ng papa mo kung hindi maging healthy ka at magbabait. Ayun lang naman pinagdarasal ko at hiling ko palagi sa'yo na mahal ka namin ng papa mo at lahat ay gagawin namin para sa iyo. Eto na ata yung napakaganda regalo na tanggap ko ngayon. Ngayong taon, dahil lahat ng wish ko ay natutupad dahil isa na tong napakaganda blessing na napabinyagan ka namin ng papa mo. Kita-kita namin ng papa mo kung gaano ka kasaya noong birthday mo. Mahal na mahal ka namin, lahat ay gagawin namin para sa iyo. Nagpapasalamat ako sa mga tao tumulong para mairaos ang kaarawan at binyag ng aking baby. Especially sa aking darling na laging nandyan, nakasuporta para sa aming dalawa ng kanyang anak. Kaligayahan na yata namin mga mami yung maibigay namin yung gusto ng mga anak namin para sa kanila. Ay pagpasensyahan nyo na yung boses ko, talaga namang ako'y nasipon baya naman. Para sa anak ko ay talaga namang hindi ako magpapaiwan, talagang ilalaban ko to, charot. Happy birthday na happy christening baby Shane Adriel namin. Love na love ka namin ng papa mo. Pa-follow and pa-share na din po ng aking video. Salamat po sa panonood.
Tanga.